Isang polimata si Rizal. Maliban sa medisina ay mahusay siya sa pagpinta, pagguhit, paglilok at pag-ukit. Siya ay makata, manunulat at nobelista na ang pinakatanyag sa kanyang mga gawa ay ang nobela na Noli Me Tangere at ang kasunod nitong El Filibusterismo. Poliglota din si Rizal na nakakaunawa ng dalawampu't dalawang wika. Itinatag ni Jose Rizal ang La Liga Filipina na samahan na naging daan sa pagkabuo ng Katipunan na pinamunuan ni Andres Bonifacio, na isang lihim na samahan na nagpasimula ng Himagsikang Pilipino laban sa Espanya na naging saligan ng unang Republika ng Pilipinas sa ilalim ni Emilio Aguinaldo. Isa siyang tagapagtaguyod ng pagkakaroon ng sariling pamahalaan ng Pilipinas sa mapayapang paraan, sa halip na isang marahas na pag-aalsa na susuporta lamang sa karahasan bilang huling paraan. Naniniwala si Rizal na ang tanging katuwiran sa pagpapalaya sa Pilipinas at pagkakaroon nito ng sariling pamahalaan ay ang pagbabalik ng karangalan ng mga mamamayan at winika niya. Bakit kalayaan kung ang mga alipin ngayon ay magiging maniniil ng hinaharap?